Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lodi Sisiw Academy. So pag-usapan natin ang katanungan ng isa sa mga followers and subscribers natin sa araw na to at sa video na to. Ano? So ang tanong niya, ano nga ba ang proseso ng culling? Paano tayo nag-uumpisa? Saan tayo nag-uumpisa? Ano ang category ng mga kinakal nating mga manok? At ano ang ginagawa natin pag kinakal natin ang mga manok? Paano natin sila dinidispose? So napakagandang katanungan yan dahil breeding season na naman at alam naman natin lahat ano, iisa lang ang common denominator natin mga magmamanok. Alam natin ang gastos ng pinasok natin. So related dyan ang pagkakal ng manok. The more na makakapagkal ka ng reject para sa'yo, the more na makikita mo sila ng mas maaga, the more na maaalis mo sila ng mas maaga, the more na makakatipid ka. Kasi kung mag-aalaga lang din tayo ng manok, alagaan na natin yung healthy, alagaan na natin yung magaganda, alagaan na natin yung magagaling. Tanggalin na natin ang mga hindi natin gusto at nang sa gayon, kahit na medyo nasasaktan tayo sa gastos, masaya tayo sa nakikita natin ng mga manok natin. So, napakagandang katanungan yan. Ano? So, dito sa Sisiw Academy Farm, ang ginagawa natin is, ang culling nag-uumpisa pa lang sa itlog. Nag-uumpisa ang culling sa itlog. So, makikita natin, ano, yung mga itlog na sobrang haba, sobrang lalaki, oversize, undersize, tinatanggal na natin yan. Yung madudumi, yung may konting crack, inaalis na natin yan. Ano? Nililinis naman natin, pero tinatanggal natin yung sobrang dudumi na kasi contaminated na yan, napasok na ng bakterya, kukonsumo lang yan ng kuryente, kukonsumo ng space sa incubator, kukonsumo ng lakas ng tao nyo, kukonsumo ng oras ng tao nyo para i-prepare sila, wala rin namang gamit at mandadamay pa ng ibang itlog. Kasi pag sinalang mo yan, since matagal-tagal sila sa incubator, they will explode. Mabubulok yan, sasabog, madadamay pa ang iba. So problema pa, babaho pa. So sa itlog pa lang nag-uumpisa na tayong magkal. So pangalawa, The second stage of culling is yung sisiw. Paglabas pa lang ng hatcher, nagka-cull na tayo. So, ano yung mga category para i-cull natin ang isang manok? Unang-una, yung may mga deformities, ano? Mapapansin natin may mga pens o may mga parent stocks na naglalabas ng mga mahihinang individuals. So may isang pen na maglalabas ng mga, lalo kung mga inbred, parang mukhang sakitin, maninipis na sisiw, hindi siya fluffy, hindi healthy. So pag mga ganun, ano, kung hindi rin lang naman natin gaanong kailangan, tanggalin na natin. So as much as possible, kung gagawa tayo ng mga battle crosses, ang mga hindi healthy, tanggalin na rin natin. Ano, kasi ibig lang sabihin yan, hindi compatible ang genes ng dalawang pinagpares mo. Dahil lumalabas sila na sisiw pa lang, mukhang sakitin na, maliliit na, may depekto na, may diferensya na. So tatanggalin na kaagad natin ang mga ganong sisiw. Pangalawa, yung mga may depekto gawa ng hatcher. Kasi minsan, yung mga hatcher natin, medyo malalaki ang butas. Yung mga naiipit ang kamay, naiipit ang pakpak, nababaliko ang paa, nababaliko ang pakpak, tanggalin na natin. Kasi dapat i-improve natin ang hatcher natin. Ano? So sa akin, nilalagyan ko ang hatcher ko ng pinong-pinong wire para hindi lumusot ang paa ng manok, hindi masira, ano? Rather ng sisiw. So naiiwasan natin ang ganyang mortality. Pangalawa, yung mga deform ang tuka, deform ang ulo, deform ang leeg, tanggalin na natin yan. Yung mga huling lumabas, kumbaga 21 days na, ang dami nang lumabas, pero yung mga huli pang lumabas, ibig sabihin weak ang mga sisiw na yan, huwag na nating buhayin. Kasi yan lang ang mauunang magkakasakit, mahahawaan niya ng mga healthy nating sisiw. So, ganun tayo mag-cull. So, ang nakakarating lang doon sa brooder natin, ang talagang healthy-healthy na mga alaga nating sisiw. Ngayon naman, since malalaki na sila, kung mga battle cross, hindi natin kailangan mga three-way cross na mga sisiw, the moment na makita nating babae sila, tatanggalin na natin sila. So, in 20, 25, 30 days, kilala na natin ang babae sa kalalaki. So, paunti-unti nagbabawas na ano. So, pag sigurado na namin babae, tinatanggal na namin yan. So, ang ginagawa natin, 1 month old pa lang, nilalagay na lang natin sila sa sako. Yung mga hindi kailangan, nilalagay natin sa sako, tatalian hanggang sa mamatay. Pagkatapos, binabalatan ng mga tao natin, piniprito, dinidip fry, masarap din naman kahit ako kumakain ako. So, ganun ang ginagawa natin. Sa babae yon. Sa lalaki naman, yung may mga obvious na defect. Minsan, sa range, katatakbo-takbo nila, nagkaipitan, nasira ang paa, tanggalin na natin. So, minsan naman, lumalaki sila na talagang ganyan ang paa, posible maging Marex pa, tanggalin na natin.
Yung mga medyo nagkasakit, lumubog ang mukha, tanggalin na natin. Yung mga bumagsak ang pakpak na talagang numipis, pumayat, tanggalin na natin. So, inaalis natin yon. So, kumbaga, continuous ang culling natin. Continuous ang culling. Ngayon naman, pag nag-edad na sila ng mga 2 months, so kilalang kilala natin, sigurado na tayo sa mga babae, huhulihin natin silang lahat. So, yung mga babae na mga three-way na mga hindi natin kailangan, based on the markings, tatanggalin na uli natin, pangkatay na uli yon. Yung lalaki naman, i-examine natin yung hilat siya ng paa. Yung mga reject ang paa ng mga sobrang pigi, sobrang ganyan, tatanggalin din natin. Kasi lalaki din yan, ganyan din, ano? Yung mga baliling, yung medyo kuba, mapapansin na natin yan. So, tanggalin na rin natin, katayin na rin natin. So, ganun tayo mag-culling. Ngayon naman, harvest. So, nagka-cull pa rin tayo pag-harvest. Yung mga nakalusot na may mga deformities, nung bata pa sila, kasi hindi mo naman makikita 100% ang deformities nila pag bata pa. Yung mga tihaya ang paa, hindi mo pa makikita yan. Ngayon, pag harvest, kitang-kita mo na. So, yung sabi nga natin, yung 11 yung paa, yung ganyan na ganyan yung paa, yun ang kailangan natin. So, yung mga medyo piki, tihaya, taob, tinatanggal na natin yan. Kina-cull din natin yan. Yung medyo kuba ng konti, yung medyo mabababa, kina-classify natin as mga class B, inaalis natin yan, hinihiwalay natin para magamit sa hack fight or kung may buyer ng medyo mababang presyo, binibigay natin. Pero yung mga sirang-sira na talaga, nasira ang pakpak, maiksi masyado ang leeg, so tinatanggal natin, kina-cull natin. So kumbaga, as much as possible, ang iiwan lang natin yung mga magaganda talagang manok na gusto natin para kaya-ayang tingnan pag naglakad tayo sa cording area natin. So, yun. Ngayon, sa mga adult birds. Sa mga adult birds na rin, nagka-cull pa rin tayo sa mga pinapalugon. Ano, kasi minsan, may mga manok na nagkakasakit. Marex, lumalabas ang Marex pag nagkaedad na. Nabubulag, bumibisaklat yung paa, namumuti ang paa, nagdidilaw, tinatanggal na natin yun. Kasi sign ng sakit yun. Ano? Sign ng sakit. Yung mga balda na wala namang pakinabang, kina-cull din natin yon. Kinakain ng mga tao, kinakain ng aso. So, as much as possible, ang goal natin is to minimize the expenses. Yung mga non-performing na mga manok, hindi na natin kailangan yon. So, sa mga materyales naman, katulad ng ginagawa ko, pag nakagawa na ako ng maraming materyales, yung mga marking sa tig-iisa na lang, kina-cull ko na rin sila. Kasi hindi siya efficient eh. Gagamit ka ng isang breeding pen, isa, single mating ka lang din naman, marami naman siyang kapatid na iba ang marking kasi nagawa mo second generation, third generation, malilito ka lang, so tanggalin mo na siya. Doon ka na mag-focus sa na-improve mo na mga manok. So, ganun lang naman, ganun lang naman. Pagkalugon, ganun pa rin, culling pa din kasi you may never know eh. Kasi livestock yan. You may never know kung kailan magkakasakit. Minsan, may nababagsakan ng puno, may nababagsakan ng nyog.
Nadadamage ang paa, nakawala, nabulag, tinamaan ng grass cutter yung paa. So may mga aksidenteng ganyan. So normal yan sa operation ng farm dahil livestock ito. Hindi ito katulad ng hardware na itago mo ang isang box ng bisagra, pwede mong balikan after a year. So ito, livestock to. So may namamatay, may nadidisgrasya. Kaya kumbaga, whole year round ang culling. The moment na maispatan mong hindi mo gusto ang manok, i-dispose mo kaagad, i-cull mo kaagad para ang matira sa'yo yung maayos na manok lang na gusto mo. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Lodi Sisiw Academy.